Nakaposisyon na sa mga tanggapan ng Agriculture Department sa mga rehiyon na malimit binabaha ang mga tulong bilang bahagi ng paghahanda sa epekto ng La Nina. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Pinaghahanda na ng Department of Agriculture ang banta ng paparating na La Nina sa sektor ng agrikultura. Sabi ng PAGASA, malaki ang tiyansang maramdaman sa susunod na buwan ang epekto nito na maaaring magtagal hanggang sa susunod na taon. Mas marami at malakas ang bagyo tuwing umiiral ang La Nina. Kaya pinabibilis na ng Agriculture Department ang paggawa ng mga irigasyon, water impounding system at pagkukumpuni ng mga kanal na kokolekta sa tubig ulan at magagamit sa panahon na kinakailangan.
Yung tubig naman, of course, pwedeng ma-divert yan, pwedeng ma-manage. So we are trying to build the irrigation facilities as fast as possible.
Pampanga, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, Maguindanao, Bulacan, Metro Manila, North Cotabato, Oriental Mindoro at Ilocos Norte ang 10 lugar na tinukoy ng Mines and Geosciences Bureau na flood-prone areas. Nakapwesto na sa mga regional office ang mga tulong ng DA sa mga magsasaka at mangingisda na maaaring maapektuhan ng baha, gaya ng libreng binhi, pataba at iba pang gamit. Puspusan din ang pagtatayo ng mga drying facility na makatutulong sa pagpapatuyo ng palay sa panahon ng tag-ulan. May 10 bilyong pisong pondo ang National Food Authority para rito. Sa ngayon, tiniyak ng ahensya na sapat ang supply ng pagkain at walang dahilan para sumipa ang presyo ng bilihin.
Maganda yung supply pa rin natin ng bigas as of to date. Again, coming from strong harvest last year at yung strong harvest din natin nitong dry season despite may El Nino. Yung report sa atin ng mga gulay, unti-unti nang bumababa yung mga presyo.
Patuloy ang pagbibenta ng tig 29 pesos na kada kilo ng bigas para sa mga nakatatanda, may kapansanan, solo parent at 4Ps. Layo nitong maibsan ang pasanin ng pinakamahirap na Pilipino. Kaugnay nito, dinipensahan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang Project 29 ng pamahalaan.
Kung pangkalahatan sa ngayon, dahil sa world market price ay masyadong mataas ang presyo talaga, hindi kaya. So, inisip ko i-target muna natin yung mga disadvantage o yung medyo mas hirap sa buhay. No? Meron nga mga bumabatikos na parang bakit ginagawa yan? Well, ang unang sagot ko dyan is mas mabuti na may <laughs> sinusubukan kaming gawin, no? Kaysa wala kaming gawin.
At sa hirap ng buhay ngayon, yung target nga namin is 29 na matagalan.
Katotohanan nga lang, Sec.
May 13 Kadiwa store sa nagbebenta ng tig 29 pesos na bigas. Target ng DA na palawigin ito sa 20 sa Agosto at magkaroon ng Kadiwa store ang bawat probinsya o munisipalidad sa bansa. Naniniwala kasi ang DA na mas magiging abot kaya ang presyo ng pagkain kung ilalapit ito sa mga consumer. Samantala, dahil gumanda ang produksyon ng sibuyas ngayong taon, pinalawig ng DA ang importation ban sa pag-angkat ng pulang sibuyas hanggang Agosto. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, hindi pa kinakailangan ang pag-angkat ng pulang sibuyas. Batay kasi sa datos ng ahensya, nasa 162,000 metric tons pa ang inventaryo ng pulang sibuyas na aabot hanggang February 2025. Matatanda ang binigyang pansin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapasigla ng produksyon ng sibuyas para masigurong hindi nasisirit ang presyo sa merkado. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.